Uh, Osaka, Hope. hello mga palangga so uh, breaking news uh, sinan sa atin ang ating uh, kababayan mula sa Cebu ang uh, video na kung saan very alarming ang mga grupo ng foreigners sila ba ay kulto, sindikato o mga gorgorista ng mga mamamayang Palipino. So, bago tayo magkomento, uh, gusto ko lang munang basahin ang uh, message nga ng ating kababayan. Ang sabi niya, Hi, uh, ma'am, good morning. Uh, Osaka homeowner sa Minglanilla Highlands in Cebu City, in Minglanilla, Cebu. Sabi niya dito, this group of foreigners has been staying in the area doing rituals in the mountain part of subdivision. Yan ang sabi niya dito. So ngayon, uh, okay, concern na ang mga tao dito but wala rasad gibuhat ang subdivision management. So wala ginagawa ang management ng subdivision. I heard na daghan daw ni sila nag-rent sa mga nagkalain-lain na subdivision sa Cebu yun ang sabi ng homeowner. So ang question, paano nakalusot sa immigration ng mga ito? Ulitin natin, sila ba ay Afghan, sila ba ay kulto o sila ba ay mga gorgorista? Kaya ano na ang ginagawa ng ating mga hukbong sandatahan? Ito po ang kanilang video. Ang video. Ayan. So kung makikita ninyo, o, oh, nag ba sila? Nagpa-marcha sila? Very alarming. Ano ang ginagawa? Kasi mga more or less, kulang-kulang daw po, isang daan yan. Okay? Ang uh, mga uh, foreigners na yan. So, uh, tignan natin, okay, ito okay, yung mga hmm, oh, kita mo, kita nyo, anong mga lahi yan? Ano ang ginagawa niyan sa Pilipinas? Bakit sila nandiyadjaan? Diba? Mga kababayan, pumasok ba silang undocumented? Sila ba ay dumaan sa tamang proseso? Yung mga foreigners na yan, dumaan ba sa tamang proseso ng uh, immigration? Okay? So, uh, wait a minute. Okay? Okay, yun na yun. So mga palangga, ang tanong natin, paano nakapasok yung mga uh, tao na yan, na mga iba't ibang lahi? Sabi ko nga, undocumented ba sila? Dumaan ba, na si dumaan ba sila sa backdoor? ba? Diba? Ano ang ginagawa nila? Bakit sila nagmamarcha? Ah, matitino ba sila? Kasi mga kababayan, naaalarma yung... Uh, mga taga Cebu dyan sa community na yan, kung saan, syempre mga ibang lahi yan. Secured pa ba ang ating bansang Pilipinas? Ano ang ginagawa ng ating mga sundalo, mga kapulisan? ba? Diba? Kasi pwedeng mga gurgurista yan or T, you know, alam mo naman. Gumawa ng mga iba't ibang uh, krimen. Nung pumasok pa sila sa Pilipinas, dumaan nga ba sila sa tamang proseso? Nagmeron bang tamang uh, may passport ba sila? Di ba? Dumaan ba sila sa screening? Ano ba yung purpose nila? Kung bakit sila pumasok sa Pilipinas? Sila ba ay mga kriminal sa kanilang uh, bansang pinanggalingan? Ano gagawin nila sa Pilipinas? Mag-organisa ba sila ng mga uh, yun nga, ng mga grupo, mga kulto, sinong kalaban nila o anong relihiyon ba sila or what? Paano sila nakapunta diyan? Baka mamaya bigla na lang mang bang, bang bang yan o mangidnap yan. O baka mamaya pala sila ba ay recruit ni Lisa Tanas from Romania? Ano yung mga activities nila? Oh. Pwede silang sangkot sa what? Yung sinasabi nila mga spy-spy, baka mamaya ipinadala dyan. O sinadya ni Bangag, ng gobyerno ng Bangag, na idaan niya mga yan o papasukin niya mga yan illegally or backdoor or kung saan man sila dumadaan para gamitin yung mga foreigner na yan baka mag you know mag uh, ng kaguluhan then pwedeng mag mag declare si Bangag ng martial law although right now it's a, uh, un, it's, not you know uh, hindi pa na declare ang martial law pero martial law na na ang ginayayari sa Pilipinas dahil sa pag-suppress ng ating mga malayang Uh, pagpapahayag, malayang uh, right to travel, lahat ginagago na tayo. Kanina ang topic natin about uh, you know, about Tanimbala. Ano ano 'yan? Anong ginagawa nila diyan? Recruitment galing ba sila sa recruitment agency? Magtatrabaho ba sila sa Pilipinas? Kung magtatrabaho ba sila, dokumentado ba sila? Oh, ano ang ginagawa nila diyan mga kababayan? at uh, sabi ko nga, pinapasok ba yan ni eh, Boeing Cremulia? Kasi hawak niya ang Bureau of Immigration. Dumaar, dumaan ba sila sa proper ano, uh, border control? Baka mayroon yan silang dinalang mga kung ano-ano, mga illegal na mga pampabang-bang-bang -bang, o mga illegal na pulboron o whatsoever. Kung ito, o, hindi ba kayo naaalarma sa mga yan, mga kababayan? Nasaan yung intelligence funds, di ba Intelligence Fund niya. Yung gas, yung yung budget ng PNP, ng AFP, lahat, may mga visa ba yung mga 'yan? Sabi ko, dokumentado ba yung mga 'yan? Kasi naka, natatakot yung naging epekto ng pagmarcha-marcha nila. Takot na yun yung mga homeowners kaya nga nag-message sa atin, di ba? So, para sa mga homeowners diyan, ay may banta sa kanilang seguridad, sa kanilang security. Kasi anytime, you know, parang nakaka- imagine mo magmamarcha, hindi mo alam, may mga baril ba yan, may mga pangpasarbog nga dyan, di ba? Sabi ko nga sa inyo. Kaya dapat, aksyonan ito ng Well, you know, ano pang expect pa sa Bureau of Immigration, sa PNP, sa lahat yung mga yan, na kung may panganib ba silang daladala. Kasi karamihan, mga kababayan, na pumapasok sa isang lalo na sa Pilipinas, na third world country. Ano yan? Pumasok ba sila dyan dahil may job contract sila? O turista lang ba sila? Baka sila nagre-renta doon, sabi ng ating uh, sender, na ating uh, palangga from Cebu. Nagre-renta sila ng, uh, uh, you know, ng uh, apartment o mga bahay sa iba't ibang bahagi ng yun oh you know, ng area na yan or sa, ng sa Cebu. Ngayon pumasok ba sila sa Pilipinas as tourists? Negosyante ba sila? Investor ba sila? Kasi papasok lang ang mga foreigners sa Pilipinas, it's either turista ka or negosyante ka or investor ka. Pero mahirap sa kung gaiilan lang yan ang porsyento. Napapasok ang isang foreigners sa Pilipinas para magtrabaho, mag-apply sa trabaho. Kasi saan ang gagaling yung mga yan? Sa Afghanistan ba? Ito ba yung pinapasok ni Bangag na nag-aantay ng kanilang mga visa? Papunta dito sa Amerika kasi recently nagbigay ng direktiba na executive order ang uh, President Trump dito na inuhold muna yung mga Afghans, ano na yan, uh, refugees. Kaya di ba pinakausap ng dating administration dito ni Biden kay Bangag na ampunin muna natin habang pinaprocess ang kanilang visa. So sino-sino yung mga yan? Ah, Wala na pupunta sa Pilipinas na sabay-sabay kung ikaw ay galing sa Amerika o sa Europa. Di ba na maghahanap buhay ka? Usually ang mga, mga dayuhan ay pumupunta sa atin para mag-invest o yung iba para mag-pulboronic, mag-transact kay Lisa Tanas, kay Bangag ng kanilang favorite, you know, favorite uh, powder na pulboron. Estudyante ba sila? Kasi nakita nyo naman, di naman sila mukhang estudyante, mukhang mga nasa middle age na, like nasa 40s, you know, 30, 40, 50s, yan ang mga itsura eh. Doon sa pinakita natin, ano, tignan natin, may student visa ba sila? o nakapag-asawa ba itong lahat ng ito ng mga Pilipino kung bakit naka-acquire sila ng permanent resident because of their uh, marriage sa Filipino citizen dyan sa Pilipinas? So bakit hindi ito binibigyan ng pansin ah, ng immigration? Well, wala nga tayong maasahan dahil magkakasabot sila. So ito dapat ang pinagtutunan ng pansin ng Kongreso ng Senado para imbestigahan. Sabi ko nga, dokumentado ba sila? Anong problema? Anong mission nila yan, baka mamaya nag-human traffic sila, o sila yung na-kidnap ng mga bata at nawawala na lang, dahil uso ngayon ng kidnapping, dahil si Lisa Tanas na ang promotor, o baka meron silang ginagawang illegal recruitment o, hindi natin alam, nire-recruit yung mga Pilipino, I don't know, maraming pwedeng ah, silang gawin pwedeng ang gorgorisa, o sinasakop na ba tayo? sinasakop na ba yung Pilipinas? not ng China, pero itong mga tao ito hindi sila mukhang mga Chinese They look like from Middle East, Western, Europe, or uh, US, I don't know. Kasi, you know, malalaman lang natin yan kung sino-sino yung mga tao yan. Amerikano ba sila? European ba sila? Uh, Middle Eastern ba sila? Kung yan ay imbestigahan o or organized crime ba sila? Anong mission nila dyan? Magsasmuggle ba sila ng, you know, magta-traffic ba sila ng mga Pilipino? O magsasmuggle, you know, maraming pwedeng, uh, ano yan, maraming pwedeng tignan. Ang ating batas ang ate, well, ba? Ang ating uh, yan yung uh, Senado at Kongreso. O kaya niya ng PNP. O oh, ng DOJ. Ayun si Remulla, si Remulla ba nagpapasok niya? Ano ang meron sila? Bakit sila nakapasok? Again, sabi ko nga dumaan ba sila sa proper uh, sa proseso ng pagpasok ng isang isang isang, isang banyaga sa ating bayan. At kung sila ba, kung overstaying na sila, oo, oh, wala naman sila mission, dapat i-deport na yan. Katulad ng ginagawa ng Amerika dito na hinuuna nila dito hindi deport ay yung mga kriminal. So mga kriminal ba itong mga to May record ba itong mga to So mga kababayan, ang bottom line dito, hindi ginagawa ng gobyernong bangag, lalo na dyan sa Bureau of Immigration, na siguruhin ang siguridad proteksyon na ng seguridad ng mamamayang Pilipino, lalo na din sa Cebu, kung sino-sino itong mga uh, nagmamarcha-marcha na ito. At yan, kung anong ginagawa nila, makakapeto ba yan sa ekonomiya ng Pilipinas? Definitely, saan sila kumukuha ng pera para makalamon sila o makapagbayad sila? Sino nag-fund sa kanila? Pera ba nila yan? Again, maraming pwedeng tignan dito na ang Are they legitimate or legal na pumasok ano ang mission nila? Wala namang matinong Amerikano o European na pupunta dyan sa Cebu at pag marcha marcha at magkukulto-kulto, anong gagawin nila? May pamilya ba sila? Or sila ay, uh, you know, ah uh, mamaya, swi, ano yun sila, you know, yung, yung wala silang takot, you know, mag-gurgur you know, I, I, I'm trying to, ano, yung salita ko, no? Mamaya, may bibit-bibit silang bang-bang-bang, you know, wala silang pakialam na mag -gur yung sarili nila kasi may target sila. Tatargetin ba nila ang Cebu? Tatargetin nila ang Davao to destabilize, the, you know, to destabilize the Philippines? Kasi ang pinagbibintang nga na destabilizer, tayo, ng mga kritiko uh, at vloggers, pero tignan mo, pinasok na tayo ng mga, you know, ng mga banyaga nga na hindi natin alam kung saan galing na lupalit ng mundo yan. Sinecure ba ng gobyernong ito? Ulit-ulitin natin ng DOJ, ng ng uh, Bureau of Immigration. Diyan yung mga airport police na pumasok yan kasi makakaapekto yan hindi lang sa ating ekonomiya mamaya. You know, hindi natin alam, ay palamon pala yan ng mga politiko para gumawa ng karahasan. Mamaya nabibigyan pa yan ng mga social services dahil sponsored ng politiko. Naaagawan pa tayo ngayon ng mga Pilipino, kayo dyan sa Pilipinas, naaagawan pa kayo ng pondo. na ang Wala nang ang kondo, dinanakaw na nga eh. Napetuan pang inyong mga pamumuhay. No? Dahil kayo ay kakabakaba ngayon, dahil yung nag-message sa atin, kinakabaan sila, ano ba daw ang mission na mga yan? oh. wala nang na trabaho sa Pilipinas. Kung sila ay magtatrabaho dyan, agawan pa tayo ng trabaho. Ano? Well, wala pong matinong Amerikano at European sa totoo lang na uuwi sa Pilipinas para mag-apply ng trabaho. Yan ang tandaan ninyo. Dahil kung nasa Amerika ka, o, oh, kung per ora dito, kahit sa McDo ka lang, o, oh, sa food chain ka lang nagtatrabaho, nasa $20 na. Depende sa state, actually. Tapos, uuwi po punta ka sa Pilipinas? Magtatrabaho ka? mag apply ka? So, anong mission ng mga foreigners na yan? ba diba? anong, anong, anong illegalities? ba diba? Ang kanyang baka mamaya may pulboronic gano you know, at kung ano-ano pa ang mga ginagawa ng mga inayupak na yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Na tayo mga kritiko, ginigising natin kayo sa mga nangyayari sa Pilipinas. Tayo target tayo ng Kongreso, Senado ng bangag na administrasyon na to. Pero na infiltrate na tayo, hindi lang ng mga NPA rebel din ng mga Pilipino, ng mga kaalyado dyan, din ng nila uh, Brosas, nila Castro, nila Ontiveros, pero ngayon may mga foreigners na na hindi natin alam kung saan galing mga bansa sila. At ngayon ay napapahamak o mapapahamak kayo at nagdudulot ng uh, takot sa ating mga kababayan dyan sa Cebu. Anong gagawin natin? So ang mga military, anong gagawin nila? Patuloy pa rin na? What? Wala pa rin ano? Ayan, Minglanilia Cebu. Okay? Minglanilia Highlands. Anong gagawin nyo? Tatanga-tanga pa rin bangag-bangag pa rin forever. So gumising kayo. Pinapasok na kayo na hindi natin alam. Wala pong matinong na foreigner galing sa Europa o sa Amerika. Tandaan nyo yan. O sa Middle East. Okay, especially Dubai. Magaganda ang ano na, you know? Maganda na ang ek ekonomiya nila. Or walang matino na papasok sa Pilipinas para maghanap ng trabaho unless, you know, ikaw ay investor or ikaw ay uh, you know talagang negosyante at uh, you know big time kumbaga ngayon anong nangyayari diyan ngayon okay nakakabahala mga kababayan yeah that's why lagi kong sinasabi dito sa mga hukbong sandatahan na ito kumilos na kayo bago pa magkaletse-letse ang bayan ninyo nagkakaletse-letse na nga pala hindi bago nagkaletse-letse na you have to Stand up for the Filipino people. You have to do something.